Maulan na panahon. Yun. Huli sa isda. So, bali wala si Kurt dahil may sakit daw. Bali tayong dalawa lang. Tayo lang nandito. Tatlo pala tayo kasama ate mo. Tapos, pangit ang panahon. Yan na. Yan na yung sinasabi natin. Si Kurt na lang hindi nagkakasakit. At yun na, tinamaan na siya ng sakit. Si Pia hindi pa okay. So, ang gagawin muna natin ito, maghihilay-hilay tayo dito sa bahay. At maghihintay ng order. Bahala na mga isda sa lunsad pagtinda doon. <laughs> Kaya, dito muna kami sa bahay. Alright! Bale guys, magpo-production ako ng chicken wings. Ayan. At siya naman, nagpo-production ng fries. Ayan. Yes. So, bali, bahay muna kami. So, ako na ulit magde-deliver. Pero kanina namimili ako, yung biglang ulan. Yan na nga. Buong September talaga, maulan talaga. Natignan ko yung weather eh. Pagpasok October, maging maganda-ganda na. At tuloy-tuloy lang. Huwag tayo mapanghinaan ng loob. Kaya tayo mga kapwa vendors ko dyan, alam ko talagang pare-parehas tayo. Tumal talaga tayo ngayon. Kahit yung online. Pero kahapon, Friday, nagulat kami. Nabigla talaga kami. Biglang ang daming order. Doon lang kami pinakanakabawi. Pero ngayon, malalaman natin. 20 ngayon, tingnan natin. Bale guys, tuturuan ko na lang si King paano yung mga ibang ginagawa, paano mag-butcher. Ayan. Nakapag-butcher ka na ba sa buhay mo? Ng wings?
Ngayon pa lang.
Ngayon pa lang, yun. Iwa siya. May bago na naman siyang natutunan dito. Hindi madali magturo, lalo na pag talagang ano, starting nothing. Yung talagang walang knowledge pagdating sa ganito, sa food, tuturuan mo. So may mga experience na siya sa trabaho, pero iba yung naano niyang trabaho. Kasi kailangan namin dito yung maging all around. Malaman yung mga sistema dito. Para, ayan, tulad nun, wala si Pia, wala si Kurt. Para pag kunya mag-deliver ako, may production, alam din. Dahil sila yung pinakamagiging ano dito, magiging pioneer namin. So kailangan niya malaman kung ano yung sinimulan ng dalawa. Iyon. Ayun, naiwanan niya. Meron kasi kaming panindang chicken wings. Ayan. Ano, King? Anong pakiramdam na natuto ka ng maghiwa ng wings?
Okay naman, kuya. Natuto ka konti.
Ay, so bago ka natututunan. Ang next naman natin, cheese. Gagawa ka ng cheese. Okay? Alright. Hindi na namin bibidyo paano namin ginagawa. <laughs> Alam mo ba ibig sabihin ng paipo?
Ano ang FIFO?
First in, first.
First in, first out.
First out.
Yan. Ilalabas mo as yung bago natin production.
Ilalim.
Yon. First in, first out. Ayos. Umalis ako, namili ako, di ko na binidyoan. Ngayon tuturo ko ng paano pag-iwa ng liempo. Iwa naman siya ng liempo. Gagawin namin itong sisig, yung mga taba niya. Ayan. Ayos, hiwa, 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 hiwa. Ganito kami sa online pag ano, pag walang na-order, yan, sakto. Pinoproduction namin yung mga kailangan namin. Talagang araw-araw yun, ganun. Production, pag naubos, production. Kaya fresh. Solid po yan guys, napaka-solid. Pag natikman nyo po yung grilled liempo namin, makakalimutan nyo yung pangalan nyo. Lalo yung mga utang nyo. <laughs> Ay, pag naman pala, baka lalo magalit sa inyo yung mga may utang sa inyo. <laughs> Itong pork chop naman yung akin, eh, mamarinate ko. Titimplahan ko to. Iyon. Tapos, bumili ako nito. Magluluto ako ng ulam. Yan, ulam namin. Ginataang manok na may green peas at carrots. Sa pagpiprito, may mga technique yan. Dapat pag malakas na yung apoy, pag okay na yan, medyo hinaan mo para hindi ka maano. Tapos, kuha ka nito. Ang gagawin mo dito, pangsagayan. Ganyan, no? <laughs> Ah, lagay mo. Tapos ganito. Gilid mo muna. Ganyan, gilid. Ayan. Buhos mo yan. Ayan. Tapos takip mo. Ayan. Tapos, pag ganyan, harap niya ulit. Kaya may takpan. Pag pumutok, takbo ka. Bilis. <laughs> Dahil bago ka pa lang yan, takpan muna para di ka matalsikan. Ayos ba? Ay, kiki. Ay, crispy, ano ba? Hindi natin masyadong sobrang crispy. Titigas. Puro laman naman ang lulutuin mo. Hindi mo na kailangan pa-crispyhin to. Basta ma-brown mo lang siya. Okay na yan. Para medyo malambot siya, juicy siya. Kasi pag gumamit ka ng maraming mantika, masasayang. Di ba? Ayan, yung mantika naman yan, ibebenta na natin yan. Hindi na natin gagamitin yan. Kaya paunti-unti lang yung luto. Kaysa gumamit ka ng mantika napakarami, sayang kasi ano rin yun. Food cost din natin yun. Di ba? Gastos din yun, sayang yun. Di ba? Ayos. Wala na, umulan na talaga ng malakas. Magluluto na ako ng ulam namin. Sobrang lakas na ng ulan. So, bali wala pang umo-order. Pero kung may umorder man, di muna namin tatanggapin. Sobrang lakas ng ulan. Ayoko mag-deliver ng ano. Napakalakas ng ulan. So, dito lang muna kami sa bahay. So, mamaya na kami tatanggap hanggang 2 hanggang 1:30 AM mama kami. So, Ito, ito muna ako ulam. Guys, ito yung mga trimmings ng manok na ginayat namin. Yun. Mga fillet at yung mga buto-buto. Food trip! Sarap nito. Ito yung ko lang. Ayan, no. Ito na, my love, yung ulam. Puro trimmings yan.
Wow!
Ay, gata. O, di ba? Sarap. Okay, ito ang ulam. Ha? Sarap yan. Guys, kain muna kami. Pahinga muna saglit. Sarap. Maanghang. <laughs> Ano, love?
Kulang pa sa anghang.
Kulang sa anghang.
Pwede mo pang dagdagan.
Di siguro.
Para talagang sinipon na ako ng todo-todo.
Sarap ba ba? Ang sili lang na, dadalawang piraso, tatlo. Effective ah. Ay, sarap ng sabaw. Ayan. Kain tayo. Lagyan ko ng carrots sa ano.
Saglit.
Baguio beans, Baguio beans.
Baguio beans ba to o sili?
Sarap.
Nakakalito ah. Ah, eh, sili.
<laughs> Hindi nga.
Sili.
Lagyan ko dito. Ah, sili ba?
Sabi mo Baguio beans.
Ayan, may order na. Bali, dalawa pala yung umorder sa amin ngayon. Yan. Siomai din, no? Ayan, may pasta, may burger. Tapos meron din po kaming kape. Ayan po yung kape namin. Oh, di ba? May mga umorder na, may mga dinilibera na ako kanina, dalawang makamot. Tapos ngayon, ito si Patoyski. Tapos, isang servo compound. Ayun, ito ang order nila. Hello. Boss! Bossy! <laughs> Thank you. Yun. 1 AM na, kakain na ulit kami. Ito yung natirang ano, ulam kanina. Oh, di ba? So, ganito lang muna video. Waiting kami 30 minutes pa para tumanggap pa ng mga order. Kaya hanggang sa muli. Bye-bye!